So yun na nga pala, so January na ngayon. Iniisip ko pala mga sisi, last payment ko sa tuition ni Kring is December. So isa na lang yung bayaran ko this year. Parang isa na lang, hindi ko pa natanong kay Kring, isang tuition na lang yung kulang. Magagraduate na kasi si Kring Kring. Ayan. <laughs> Thankful ako sana makatapos na si Kring. Gagraduate na siya ngayong year. Hello mga kasari, mga sisi ko, kapit tayo. Magandang umaga sa inyong lahat. Time check is 10 a.m. So, ngayon ay nag-iisa lang ako. Umalis si Kuya Dave, pumunta ng palengke kasi siya yung na-assign sa palengke. So, nung araw yung New Year, ngayon pa lang siya nakapunta ng palengke kasi alam naman natin pag katatapos ng New Year, siksikan na naman sa grocery at saka palengke, di ba? Ubusan yung mga item natin, mga paninda. So, time na yun na mamimili ang ating mga kapwa may sari-sari store. Kaya kami ni Kuya Dave, chill-chill lang muna kami. So ngayon na siya pumunta sa palengke. Siguro wala na masyadong tao. So ako naman, ngayong week, hindi pa talaga ako nakapag-grocery. Siguro next week ay lalabas na rin si Ate Rose ninyo para mamili. Dami ng kulang ang tindahan natin, mga sisi ko. Okay, so alam nyo ba, mga sisi ko, yung mata ko dito, gumagalaw, ganyan, oh. Siguro sa stress to, no, nung Pasko kasi, Misa de Gallo, 3 a.m., gumigising na ako para magsimba. Tapos, tuloy-tuloy na yan, matulog ako mga ilang oras. Tapos, everyday talaga yan, gumigising ako ng 3 a.m. Tapos, dumaan yung Pasko, dumaan yung New Year. Walang tulog, di ba? Walang tulog. Kaya ngayon, siguro ito na epekto ng stress, sabi ni Kring Kring. Nakikita niya gumagalaw daw yung dito ko. Napansin ko rin mga sisi, siguro mga 3 days na to, gumagalaw yung mata ko dito. Sabi ko, la, baka hindi na to maano, mawala. Pangit naman tingnan na pag may kausap ka, nakikita pala na gumagalaw. Akala ko feeling ko lang na gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw talaga, nakikita ni Kring Kring. Ayan. So share ko lang ito sa inyo mga sisi. Parang kung sa ano pa napasma yung mata ko kasi madaling araw naghihilamos, tapos matagal matulog naghihilamos. And ngayon kagigising ko lang kasi alam nyo naman, after New Year, ang daming trabaho sa bahay, dami kong nilabhan ng mga beddings kay Kring Kring at sa akin. So, kagigising ko lang talaga. And for today's video, isi-share ko sa inyo kung magkano yung benta namin nung bisperas ng New Year. Kasi nga, ayan, may mga kasari tayo na naghihintay kasi nag-promise din ako na i-reveal ko sa inyo kung magkano yung benta namin nung New Year, tapos pagka 1. <laughs> Ayan, sasabihin ko sa inyo kung kumikita ba tayo. So, kahapon mga sisi, nag-vlog ako sa inyo at pinakita ko sa inyo yung mga natitira kong mga hindi nabenta na mga item, katulad ng mga cheese. Ang dami ko pang cheese, nasa 20 bucks siguro yan. Pero April pala ang expiration, hindi pala March, ayan. Tapos sa mga gatas, meron din. Kasi nga, Mas maganda pa nung Christmas kasi napakamabenta. Yung ano ko, yung Eden cheese ko, nasa 20 packs din siya, naubos, naubos halos yun. Kaya nag-order ulit ako ng 20 packs sa grocery. Tapos yung mga gatas ko dati pa yan kasi malayo pa yung Pasko, nag-ipon. So yan na lang yung natira, siguro hindi yan aabutan. Hopefully pati yung cheese ko ng April maubos sana para hindi siya ma-expire. Sayang naman mga sisi. Sobrang crisp pa naman ng panahon ngayon. Tapos ang negosyo ay hindi na same noon na mabenta talaga. Tapos may mga spaghetti pa ako dyan na may ano siya, yung may combo siya na spaghetti sauce, spaghetti pasta, tapos may combo siya, yung promo nila na may spaghetti sauce. Hindi ko pala napakita sa inyo. Andoon, hindi din siya nabenta. So hindi ko pa nakita kung kailan yung expiration date. Kung malapit na, lulutuin na lang namin at kakainin para mapakinabangan kaysa hihintayin pa na maabutan ng expiration date. Pero hopefully, yung mga item na natira nung New Year para mapalitan ng panibagong date na naman, sana mabenta mga <laughs> sisi ko. Okay, so magkano ba talaga yung for today's vlog mga sisi, di ba? Nakita nyo naman magkano ba yung benta namin nung New Year. Okay, so thankful ako kahit na may mga natitirang item dyan sa <laughs> dito sa tindahan namin, humahataw naman yung mga ibang item. Oo, yung humahataw yun, lalong-lalo na yung mga beer talaga at saka soft drinks. Tapos yung pinakita ko sa inyo kahapon dito na mga mismo na ang dami, naubos yun lahat. Okay, so Ate Rose, magkano ba talaga ang benta ninyo? So sa mga nakapanood nung vlog ko nung December 24, bisperas ng Pasko, nasabi ko sa inyo kung magkano yung benta namin. Kung nakapanood kayo, alam nyo yan. And sa New Year, nadagdagan siya mga sisi ng 10,000 pesos. O diba? So thank you Lord, at least tumaas siya kahit papano. So magkano yung ang benta namin nung Pasko, kung napanood nyo, mag-add tayo ng 10,000 pesos. Yun. So thankful pa rin ako na kahit napakarami na namin dito, napakaraming tindahan na dito sa kapaligiran, sa labas, ay nadagdagan pa rin yung benta natin yung New Year. Mas marami kasi nag-celebrate nung New Year kasi halos lahat na, di ba? Not like sa Pasko, yung iba ay hindi nagsi-celebrate ng Pasko. So, mas malaki yung benta natin sa New Year. And sa 1, pagka bukas, pagka January 1 na talaga, so nag-close pala kami ni Kuya Dave is 1 a.m. na kasi parang wala na talagang bumibili. 1 a.m. kami nag-close. Tapos pagkabukas, nag-open kami siguro nasa 12 noon na kasi walang tao naglalakad, tulog lahat ng mga tao.
12 a.m., at 12 noon na pala kami nag-open. So nag-open lang kami saglit, mga ilang oras lang siguro. Tapos pagka 4, nag-close ulit kami kasi January 1. January 1, nagsimba kami. So, nung January 1, ang benta lang namin siguro is nasa 1,000 pesos lang mga sisi. Kasi hindi na kami nagpaabot pa ng gabi. Sabi ko, kailangan magsimba tayo kasi wala kaming ibang pamahiin. Na gusto ko talagang gawin ay yung pagsimba. Pagsimba talaga nung unang araw ng taon. Kailangan magsimba at magpasalamat. So, close kami nung 1 pagkahapon. Nag-open lang ng mga ilang oras, tapos nag-close kami at nagsimba. So, sa 2, nung 2, okay naman. Bumalik ulit sa dati kung magkano yung benta namin. Bumalik ulit siya. So, sa susunod ay sasabihin ko na naman sa inyo kung magkano ba talaga ang kota namin sa aming sari-sari store ito dito. Kasi marami din nagtatanong, Ate Rose, magkano ba talaga yung kota ninyo? So, yun naman yung sasabihin ko sa inyo sa susunod na mga vlog ko. Ayan. Ano ba ang kota? Ang kota ay yun yung pinaka-minimum na benta natin sa araw-araw. So, yan yung amount na gusto nating mahit sa araw-araw, na makuha natin sa araw-araw, di ba? Minsan ay malungkot tayo dahil sasabihin natin na hindi ako nakakakota ngayon. Ayan, so lagpas ako sa kota ngayon, happy ako, di ba? Ganyan. So sa susunod ay i-reveal ko sa inyo kung magkano ang kota ng ganito kalaki na tindahan. So actually mga sisi, mahaba lang yung tindahan ko. Yung mga stock ko ay hindi naman gaano kadami. Hindi naman din gaano kalaki yung kota namin sa araw-araw na inaasam-asam ni Kuya Dave na maabot talaga namin. Kasi yung tindahan namin ay, tulad ng sinabi ko sa inyo, nasa looban talaga kami ng subdivision. Tapos may mga kakompetensya pa kami. Hindi naman gaano kalaki talaga yung benta. Ayan, lalong-lalo na ngayon na napakarami ng kakompetensya. Pero thankful pa rin ako sa benta namin araw-araw. Ito nga yung tinatawag ko na flowing blessings talaga sa Panginoon. Kasi nga, alam nyo naman na ito yung source of income namin mga sisi ko. Dito namin kinukuha lahat tuition. And thankful talaga ako kay Lord, January ngayon. And ano to, may panel. Wait lang, parang tinapay yata. So parang mag-stop muna tayo saglit. May panel. I-receive ko muna yung tinapay, yung cream bread pala. Blue Sun.
No, no, baby. 50 gyapon niya. 3, 5. 3, 5. No, baby. 5, 10. 8, 15. Buti lang dumating yung ahente namin sa cream bread. Kasi maganda pag sa ahente mga sisi, kapag may BO, pwede namin ibalik, hindi kami lugi. Kasi pag bibili kami sa labas, pag ma-BO, hindi na namin pwedeng ibalik, lugi na. Ito kasi yung ahente namin. Same kami ni shout out kay BFF EG Kimpo Vlog. Same kami ng bread. Sa Davao, ito din yung bread niya, bread ko. Same kami ng kulay, red din. So, maganda sa panel tayo kukuha. Kasi nga pag may hindi mabenta, pwede nating ibalik, hindi na tayo lugi. O saan na ba ako? <laughs> So yun na nga pala. So January na ngayon. Iniisip ko pala mga sisi, last payment ko sa tuition ni Kring is December. So isa na lang yung bayaran ko this year. Parang isa na lang, hindi ko pa natanong kay Kring, isang tuition na lang yung kulang. Magagraduate na kasi si Kring Kring. Ayan. <laughs> Thankful ako sana makatapos na si Kring. Gagraduate na siya ngayong year. Okay, so mga ilang buwan na lang mga sisi, magtatapos na yung, mag-i-end na yung ano ni Kring Kring klase. Pang fifth year niya na kasi. So iniisip ko, hala, pag matapos na si Kring, wala na akong tuition monthly. Ayan, tapos masisave ko na yung pang tuition niya sana. Mabawasan yung expenses namin, 'di ba? Tapos yung ano niya, yung weekly allowance niya na mahigit 1,000. So aabot din niya ng 5,000 monthly ang expenses ni Kring Kring. Hindi pa kasama yung tuition niya. So sabi ko, hala, iniisip ko kanina ko pa lang na-realize na hala, magtatapos na pala yung anak ko. <laughs> Parang maiyak ako. Magtatapos na pala yung anak ko. So mabawasan yung expenses namin. Thank you, Lord. And hopefully makagraduate na si Kring Kring. And may 2 years pa naman siya mga sisi. Saka siya makapag-take ng board exam. May 2 years pa siyang OJT ang tawag niyan. Parang mag-work pa siya. Okay, so sa susunod na ulit tayo magchichika mga sisi. Hanggang dito na lang siguro yung update ko ngayon. Basta sa mga nakapanood, kung magkano yung benta namin sa Pasko, mag-add na lang po tayo ng 10,000 pesos. So kung gusto nyo panoorin kung magkano yung benta namin sa Pasko sa mga hindi pa nakakapanood, andyan sa baba, magkano yung benta namin ng Pasko. So mag-add na lang tayo ng 10,000 pesos. Thanks for watching mga sisi. Love you. Bye for now.